Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano palitan ang pangalan sa ating Facebook account. Pumunta lang po tayo sa ating Facebook application. And ngayon po, i-click po natin yung three lines sa taas. And scroll down natin guys. I-click po natin yung sa ilalim ng help and support. Dito po tayo sa settings and privacy. I-click natin yan guys. Then, lalabas po yung settings. I-click po natin yan. And, eto pong personal details. So, ayan na guys yung lumabas. I-click ulit natin yan. Then, i-click natin ulit. And ayan na po, nakalagay po dyan yung ating name, username, profile picture, and avatar. So, i-click po natin yung ating name. So, papalitan ko po yan ng pangalan ng aking baby. Yung Eden po na nakalagay dyan is, gagawin ko na po siyang Noah. And lalagyan ko siya ng middle name. And surname. Ngayon guys, i-click na po natin tong review change. So, ayan na guys, i-click po ulit natin tong save change. And as you can see guys, ayan na po, nakalagay na po yung Noah Santelices Balieres. And i-back natin yan guys. Ngayon po, titingnan na po natin kung napalitan na po talaga siya. And ayan na guys, Noah Santelices Balieres na po yung nakalagay, hindi na po Eden Santelices. Ganun lang po kadali guys. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please consider to subscribe my YouTube channel. Pahit na rin po ng notification bell. Pa-like and share na din guys at pa-comment na rin po kung nagustuhan mo po ang video na aking ginawa. Thank you guys. Thanks for watching.